finish line kasi yan ang nasimulan ko hello guys magandang gabi po sa inyo lahat eto guys titingnan na natin na guys yung finish niya guys ayan. Ayan. Finishing na to guys, sitting na guys, finishing na guys. Yung ayun kagabi guys, yung, hindi pa masalo ano ngayon. Sana ah, ako. Nagpintuan oh. na, ayun na ay CR na, ayan. Oh. Guys, ayan may lababo na. ayun, maganda na yung ano niya. Guys, Ah, may ilaw na guys, so. ayan Yan, maganda na guys, mababalik ilaw guys. Ayan. moments later. Ganda na. Dating na. Ayan. ayan guys, nagpupuno oh sila ng na tubig God. guys, so. ayan oh. Ayan, ayan lababo guys, pag ano guys. ayan titi ko rin guys kung gumagana yung ano guys. Titi guys, so okay guys, gumagana guys. Ayan guys, wala kang ano dyan guys. Linis, ayan, ayan guys. Nagiging islagay. Ayan na yung CR. Ayan. Tingin ko sila ng tubig. Ano. You know. Ganda na guys. Pinising ko lang guys din ano. So, ayan na. ko na yung ano na. Ah, pinising na lahat ng guys. Yung gabi kulang pa masyado yun eh. Hindi pa tapos. Eh ngayon, ayan. Kompleto na guys. Wow! Ayan. Ito na. Ito na guys. So, ayan o. Oh. Wow! Okay. Ang ah, linis na yan guys. Toto ito doon ang linis yan guys. So, ah, pag mag-ilamas guys. So, ayan. Ayan o. No. Ayan guys. So, ayan. Linis na guys. Ayan so, guys. Kompleto na yan guys. So, ayan. Linis na sila guys. Ayan. Ayan. Ang ganda pa naman ang kulay guys. Ayan guys. Yellow green. Ayan. Sa ano yan guys? Wow! Thank guys. Thank you for watching, guys, and God bless you all.